Nagtampo na ako, di na ako nag-chat.
Why?
<laughs> Busy si Bossing.
Hindi ka nag, hindi kayo nag-chat.
Eh, sobrang pagod.
Ano lang?
Ah?
Ano lang, konti lang.
Cooking oil lang.
Ano ba yun?
Ano pa? Pansit pala. Pansit canton.
Ha?
Pansit canton.
Ilang oil?
Hindi, meron oil.
one point five liter na ano, mantika.
Tapos, kantot?
Tsaka ano lang? Big.
Hi!
One fourth?
Naka-live?
One fourth na vetsin?
Naka-live.
Eh, binanggit niya, sabi ko, wait lang, tingnan ko muna sa ano, message request sa spam.
Ha? Message.
Ano, nandun, nakita ko.
Ay.
Hindi naman lilitaw kaagad sabi ko.
<laughs> Oo, kasi na, hindi mo naman ako friend.
Oo.
Ginisa mix.
Bakit naka-live kayo din?
Balot.
Naka-video?
Naka-live yan. Ay, naka-live.
Ah, live ba yan?
Hindi, naka-video lang yan.
May arena pa ba to?
Wala na.
Wala na? Isang arena.
Para saan?
Ito yung nandito, kay Ronnie to.
Canton, pansit canton.
Darin.
Hmm?
Binta ni Ronnie.
Pala no.
May tita.
Nandun.
Wala. Wala.
Anong kanton yun, ma'am?
Kanton.
Bulacan lang, no?
Ayun ko na.
Ang ordinary lang.
Oo.
Sa ano lang naman.
Mga ilang kilo?
May wala akong barya.
Magkano kilo?
Pero mo yung barya, be.
Magkano kilo?
Wa, uno kinse.
Pero barya five pesos. Si Lola.
Kaya pero lima daw yan, ilagay ko lang dito. Ano?
Dagdag mo na lang.
Ah, uno kinse, ilang kilo ba?
Magkano kilo?
Uno kinse.
Saan? Pansit.
Meron pa, yung mama sana, binigay mo one ten.
Sana magpalabok, holiday ngayon.
Hmm.
Holiday. Tama na yun.
Isa na lang.
Ay, may mga kutsara tuloy ka, paper plate pa kayo. Ah,
Meron pa oh. Yun lang. Ano?
Plastic lang.
Ah.
tatlo lang yung kahapon. Lagyan ko ilagay mo.
So, tatlo pa.
<coughs> Bilis kami sarap.
Ang more on take out pala.
No?
Oo, take out lang.
Balot, balot muna.
Hmm.
Ano pa yung last?
Four, four.
Magkano yung isang balot yun ng kutsara?
twenty-five po yun.
Wala kayo talaga yung kinikilo, no? Yung ordinary.
Hindi, yun po yun, ma'am.
Yung kaya pero maganda.
Ah, yun yun. Biro yun na one fourth, one fourth. Kasi usual na binibili one fourth lang. Yun yung kinikilo, isang sako po yun na ten kilo. Kinikilo-kilo lang.
Kasi sa Pampanga, eh, isang kilo nakataas na yung pag bumibili.
Hmm. Kaya siyete.
Buko meron. Mabenta yung buko, no? Mabenta yung buko talaga. Nakikita kasi nila, palit.
Milo.
May melon pa doon, kaso wala nang melon ng buko. Walang melon na buko.
Hindi, yung mga halaman nila.
Ah, wala man na, wala.
Oh, yung, yung ko yung lamang ka.
Wala, wala man powder.
Ano, madam, naubos yung ano, katas ng uyak nyo, no?
Yan.
Yung parang alamang ba yun? Naubos yung katas.
Hindi ko alam, sila nag...
Ay, sila na Katas
Ang ano?
Nabuhos daw dito yung ano mo.
yun eh.
Anong ano?
Yung bagong kapo yun yung nangangamoy pang...
Pine- pineapple chunks.
What? Ilan?
Isa lang.
Anong isa? Isang lata? Isang container?
Chunks, chunks.
May Vienna sausage ka ba?
Chunks.
Mali, yung ganyan lang.
Lahat.
Isa lang. Tapos ano, maliit na Alaska. Alaska na classic ha.
Classic sa likod. Ano pa?
Ano pa ba? Tomato paste, kuya, dalawa.